Ano ba yan?
Ingat kayo ha, medyo maputik.
Ah!
Malayo ba? Ano ba yan? Walang signal dito.
Kaya pa tayo naglalakad, parang hindi pa tayo nakakakalahati ah.
At saka, hindi.
Ay, ano ba yan? Putik-putik po. Sino ka naman oh.
Ayoko na dito. Dapat pala hindi na ako sumama.
Kaya nga.
Diba gagawin na
Ay, naku.
Malayo ba ba, Jason?
Malapit na.
<laughs> Bakit naman kasi tayo dito dumaan? Meron naman doon daan doon sa baba. Ay, naku naman.
Malayo pa pala sa tuktok.
Ang daming alam eh.
Tabi-tabi po, Nuno.
Ha? Ano
Huwag po sanang manuno.
Tabi po, Nuno. Sinasabi
Sabi mo?
Umiimi ka dyan mag-isa.
Sabi, maglakad ka na lang.
Sabi, Tanda mo sinasabi. Tabi-tabi po, Nuno.
Sinasabi niya.
Tatabi, puro damo.
Okay ka lang?
Tabi-tabi po.
Hoy, ikaw tumabi! Ang bagal mo maglakad. Tabi ka ng tabi diyan.
Tabi-tabi po, Nuno. Huwag po sanang manuno.
Ano ba, Kuya Jason? Kanina ka pa salita ng salita ng tabi-tabi po, Nuno. Ano ba ganyan?
Ano sinasabi mo dyan?
Tabing-tabi na eh.
Ay, naku.
Basta maniwala na lang kayo kasi kasabihan niyo ng mga matatanda eh.
Hindi totoo yun ako.
Hindi mo makapag...
Ganun talaga pag nasa ibang lugar ka, lalo't hindi ka pamilyar sa lugar. Wala namang masama kung susunod tayo eh. Di ba?
Eh, wala naman kaming alam dyan.
Yun na nga eh.
Kasabihan lang yun. Ayun lang yun. Pero hindi totoo yun.
Makinig na lang kayo.
Hindi makinig.
Gusto nyo, kaysa naman mapahamak tayo.
Ka na lang.
Ikabilin-bilinan pa naman sa amin yun na kapag pumunta kayo dun sa bundok, kailangan sasabihin mo yun lagi. Kahit maya't maya mo sabihin, okay lang. Kasi para di tayo mapahamak.
Eh, hindi nga kami naniniwala eh. Pinapatagal mo lang, di ba?
Maniwala na kasi kayo.
Ano ba yung wala naman yun sa Manila?
Kaya nga.
Tagal-tagal na nga natin naglalakad eh.
Saan ka ba pinanganak? Ang dami mong alam.
Saan mo ba nakuha yung mga ganyan salita? Tara na, maglakad na.
Dali na.
Kanina pa naglalakad, di na nakarating.
Explain, explain pa eh.
Tabi-tabi po, Nuno. Tabi-tabi po.
Ayaw pa rin tumigil na kahit kailan.
Okay.
Bonal ka dito.
Barb, bilis!
Uy, ang tagal mo naman, Barb.
Ikape.
Ang tagal na nga makarating doon sa pupuntahan, ang bagal pa maglakad.
Hindi ka na mauna na tayo. Ang tagal maglakad.
Ano naman to?
Okay lang ba kayo?
Kanina pa tayo naglalakad.
Si Barbs ang bagal maglakad. Ano ba?
Bilisan nyo kasi, paano tayo makakarating yan?
Hindi ako pagkain, gutom na ako eh.
No, Jason, meron ka ba?
Tubig.
Uy, tingnan mo si Barbo, parang bang hapo-hapo na.
Barbs, ano nangyari sa'yo? Dito.
Ay, ba't namumutla ka?
Barbs, okay ka lang ba?
Kasi masama yung pakilasa ko.
Tubig! Tubig! May tubig ka ba nila dyan?
Tubig.
Tubig ka ba dyan? Maubos ko na kasi yung akin kanina.
Ba, dapat si Barbs?
Di,
Wala na rin akong dalang
Ay, baka
awakan niyo.
tubig.
naman pagod lang to.
Ano, nasa sasakyan? Naiwan?
Ba't naman iniwan mo sa akin lahat ng tubig?
Ala,
Alam mo, nag-hiking tayo.
masakit ang tiyan, oh.
Ang sakit ng tiyan ko.
Paano gagawin natin yan?
Ano gagawin natin?
Baka gutom lang yan. May pagkain ako dito.
Pagkain, pagkain. Ayan.
Walang hospital dito. Ang layo natin sa hospital.
Ito.
Hindi makakakain, masakit pa tiyan yan. Sige na, kailangan natin umalis. Bilisan natin ito paglakad.
Teka, wala kasing upuan.
Alalayan natin si Barb.
Oh, sige.
Wala namang pharmacy dito para bilhan ng medicine. Ano ba yan?
Maghahanap tayo ng bahay.
Alalayan na natin, tara. Hanap na lang tayo ng lugar na.
Ah! Ang sakit.
May daan pa, sundan na lang natin.
Bilisan nyo na, bilisan nyo na kasi. Bilisan nyo na.
Hawakan niyo, ah.
Huwag kasi kayong patigil-tigil. Paano tayo makakarating yan?
Ah!
Uy.
Malapit na tayo eh.
Ang sakit ng tiyan ko.
Teka, teka, teka lang.
Hindi ko na kaya
Masakit pa rin ba tiyan mo?
Ay, ipon niyo muna.
maglakad.
Upo niyo na muna dyan.
Ah, yan na nga ba sinasabi ko eh. Sabi ko sa inyo, magtabi-tabi po kayo eh.
Higa mo dyan.
Ayan, tingnan nyo, nangyayari sa atin ngayon.
Baka naman hindi dun yun.
Baka naman kasi gutom lang to. Paano walang dala rin tubig?
Kaya nga.
Wala naman kasing mawawala eh kung sasabihin nyo yun eh.
Ay, teka, eto.
Mga dayo, anong nangyari sa kasama nyo? Mukhang malubha siya ah.
Sinakatan po kasi nandyan eh.
Saan ba kayo papunta at napagawi kayo dito?
Jason nga tayo, Jason. Ano nga yun?
Namumundok lang po kami.
Bundok? Hindi nyo ba alam na delikado dito sa kagubatan?
Sinasabi niyan.
Ano bang nangyari sa kanya?
Bigla na lang po sinakatan ng tiyan habang naglalakad kami.
Ganun ba? May alam akong paraan para mawala ang sakit ng tiyan niyan. Bali, pumunta lang kayo doon. Sa dako pa roon, meron doong dilaw na kawa. Yung tubig nun, nakakagaling.
Totoo kaya yan?
Totoo ba yan, kuya?
Dilaw na kaawa.
Oo, maniwala na lang kayo sa kanya.
Katakot naman yan.
Lugar nila to, kaya alam nyo mas makakabuti para kay Barbs.
Baka nga kung sino lang yan eh.
Baka sineset up mo kami, kuya, ha?
Oo nga.
Kayo ba ay hindi magtitiwala sa akin?
May hold-upper pa yan.
Kayo ay mga dayo.
Maniwala kayo dyan.
Samantalang matagal na ako dito. Pinapayuhan ko lang kayo ng tama.
Maniwala na lang.
Kung gusto niyo gumaling at mawala ang sakit ng tiyan ng inyong kasama, pumunta lang kayo sa tinutukoy kong lugar.
Dito ba yan? Dito yung daan po?
So paano? Maiwan ko na kayo. Ingat kayo dito sa kagubatan.
Kuya, kuya.
Maraming salamat po, Manong.
Sige.
Mga to naniniwala doon mamaya kung ano yun eh.
Walang ano.
Kaya nga.
Wala naman kasing mawawala sa inyo kung maniniwala kayo sa kanya eh.
Baka mamaya sineset up lang tayo eh.
Baka mapasama palalo to si Barbs.
Tara na, maghanap tayo ng gamutan. Di naman putlang-putla na to.
Ay, ano, Harvey, oh. Tara na.
Tara na.
Wala na eh.
Ayan na.
Doon lang huling daan sa sinasabi niya eh.
Barbs.
Kailangan natin,
Barbs.
Uy.
subukan natin yung gusto niya.
Akayin na lang natin yan.
Barbs.
Teka.
Tara na, kaya namin.
Mahirap pag inabutan tayo ng gabi dito.
Ang dilim dito.
Ayan oh.
Ikaw kasi, wala kang tubig eh. Yan tuloy.
Kasi hindi nyo iwan yung tubig yung sasakyan eh.
Barbs, kayanin mo ha. Malapit na naman tayo eh. Alalayan nyo ha.
Baka gumulong to.
Bilisan mo, huwag kang magtabi-tabi nuno.
Tabi po.
Bakit di mo diretso pa rin?
Minsan manahimik ka na nga, nakakarinig ka na eh.
Tara na, bilis.
Oh, ito na ata yun. Dilaw na kawa, di ba?
Wala naman. Wala naman ibang dilaw dito eh.
Baka ito na nga yan.
Eh, kaya nga. Yan na ba yun?
O, ikaw naniniwala, ikaw magpahid.
Ah, nga, hindi mo kami naniniwala dun eh.
Teka, teka, teka.
O baka ilublob nyo.
Oh.
Ano, paano ba?
Pahidan mo na sa tiyan, sige
Pahiran mo na sa
Ano masabi?
daw.
tiyan.
Ilulublob ko yung kamay ko.
Hmm.
Mamaya kung ano to, ah.
Maya, baka ginagayo ko.
Uy, Barbs.
Idampi mo lang.
Dampi lang. Okay na yun?
O baka lalo naman sumakit.
Eh, parang wala namang epekto to eh.
Paano naman wala?
Hindi naman agad tatalab yan eh. Mamaya-maya pa yan.
Niloloko lang tayo nung maliit na tao na yun eh.
Yung itsura nung kanina, parang di naman totoo mga sinasabi nun.
Baka yun yung nuno nun eh.
Uy, Barbs.
Paniwalaan nyo na lang. Wala namang mawawala eh.
Ito kasi nagpapaniwala dun, itsura pa lang ng lalaki, hindi naman
Kaya nga eh.
Hindi naman naniniwala, no?
pagkakatiwalaan eh.
Ang sakit.
Maghanap na lang.
No choice lang tayo.
Maghanap na lang tayo dyan ng bahay. Baka may mahingan tayo ng tulong.
Kaya baka may ibang makakatulong pa dyan.
Tara na dun, baka may bahay dun.
Tayo na, tayo na. Tara. Tayo, alalayan natin yan.
Barbs, hahanap tayo ng bahay.
Barbs, kaya mo pa ba?
Dahan-dahan, ano? Sige. Uy. Teka lang.
Barbs.
Parang may bahay dun, oh.
Ayun na, yun na yun. May natatanaw akong bahay doon.
Yun na nga.
Nakita mo ba yan, Rola?
Oo, yun.
Oh, paano ko kaya ito lilinisan? Teka nga, baka nag-aantay si Julie dun. Hello, Julie. Oo, sige, sige, susunod ako dyan. Oo, dumaan lang ako dito sa rest house namin kasi hindi pa to nalilinis eh. Nilinis ko na lang muna. Oo, para dito na lang kita muli next week, ha? Ah, sige, sige. Ah, susunod ako dyan, ha? Linisin ko lang tong bahay. Sige, sige. Okay.
Ayun.
Ay, mabasahan ko dito.
Tama-tama, may malapit na bahay, oh.
Ayun yun, may natatanaw ako. May tao, may tao.
Sir, magandang araw po.
Teka. Sir, magandang hapon po sa inyo.
Oo, magandang araw. Sandali, ano nangyari sa...
Yung kasamaan po namin eh, masama po yung lagay eh. Kanina pa po siya nahihilo.
Nako, sige, sige. Eh.
Baka pwedeng makituloy po muna,
Pwedeng makisilong muna.
Oo, sige, sige, walang problema.
pansamantala.
Oo, sige, ipasok niyo doon sa loob, ha?
O, teka lang, teka lang. O, Barb, saglit lang, saglit lang.
Papainit lang akong tubig. Dahan-dahan.
Ito, makapagpahinga ka na.
Oh, salamat po.
Oo, sige, sige.
Grabe.
Kumusta na kaya si Barbs?
Kaya nga eh. Sana okay lang siya.
Ay, at least nakapagpahinga siya.
Guys.
Si Sir. Hello po, sir.
Oo, okay na yung kaibigan niyo. Nagpapahinga na lang. Siguro napagod yun. Saan ba kayo galing kasi?
Tingnan lang.
Eh,
Nagkandaligaw-ligaw na nga kami dyan sa bundok eh. Eh, buti may nakita kaming isang manong doon na tinuro sa amin kung paano gagaling yung kasamahan namin.
Oo.
Ayun.
Anong tinuro sa inyo na gagawin?
yung dilaw na kawa po daw, yung laman na tubig nun, ipapahid lang daw po sa tiyan nung kasama namin para daw mawala yung pananakit ng tiyan. Eh, parang wala naman nangyari.
Hindi naman kasi totoo yun eh.
Hindi kasi sila naniniwala, sir eh.
Kaya nga, hindi mo ako naniniwala dun.
Wala namang mawawala sa kanila eh.
Dapat hindi pinaniniwalaan yung mga ganong bagay.
Mamaya, contaminated pa yun.
Dapat hinanap natin itong bahay na to agad.
Oo.
Buti ito na lang tinuro niya, no?
Hindi, actually kasi, ano lang, rest house ko kasi ito eh.
Ah.
At syempre may mga tao din ako nakakausap dito na, alam niyo yun, ang dami nilang paniniwala. Eh, ako kasi may pinaniniwalaan din naman akong ibang bagay, pero hindi lahat. No, kagaya nyo, meron din akong sariling paniniwala.
Mm.
At naiintindihan ko kayo ha, yung ilan sa inyo kasi hindi ko kayo masisisi kung hindi kayo naniniwala sa mga ganong kasabihan. Pero tama si sir, walang masama no, kung maniniwala tayo. Pero sa case kasi ng kaibigan nyo, feeling ko na ano lang talaga siya, sobrang na-fatigue kasi sobrang layo yata na nilakad nyo. Huwag kayong mag-alala, nagpapainit na ako ng ano, ng sabaw. Tsaka nagsaing na rin ako para makakain kayo bago umalis.
Po, thank you po.
Ano?
Ako, thank you po. Ano pa tayo gutom?
Maraming salamat po sa inyo.
Buti nandiyan si sir talaga.
Oo,
Kaya nga eh.
Thank you so much po, sir.
pero nagdasal ba kayo bago kayo pumunta dito?
Mm.
Hindi kayo nagdasal.
Hindi pa rin nagdarasal yung mga yan.
Hindi din po eh.
Yun ang pinaka-strong na kailangan nating gawin, ha? Sige, samahan niyo ako. Mabilis na mabilis lang to, no? Nawa po, Panginoon, ay gabayan po ninyo ang kasama po ng aming mga bisita ngayong araw na ito at patnubayan niyo po sila sa kanilang pag-uwi. Marami pong salamat, Panginoon. Okay.
Musta si Barbs?
Kaya nga eh, sana okay
Okay na yun.
May kamusta na yung kanyang pakiramdam?
na siya.
Ah,
Oh!
Oh!
guys!
Bakit, Barbs?
Barbs, okay ka na ba?
Okay ka lang ba?
Okay ka lang?
Ipa-open niyo nga siya sa gitna si Barbs.
Upo ka muna dito, baka matumba ka na naman dyan.
Dito, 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 dito.
Paypayan niyo, paypayan niyo.
Barbs, ano masakit?
Sino may dala sa inyo? Kayong dalawa?
Gamot ba?
Ano?
Gamot?
Napkin! I have my
Nako, no.
Anak naman ng tokwa to, oh.
monthly period na eh. Ah, sakit na.
Kung ano-ano nang iniisip natin eh.
Patrick to, nakaka-stress ka, Barbs.
Meron ako dito, may napkin ako.
Oo, oo.
Halos.
Loko na rin talaga to kahit kailan eh.
Diyos ko naman.
Halos sumakit na yung ulo ko kaisip eh.
Bad trip to eh.
Hindi ko naman kasi alam.
Oo, ngayon naintindihan ko na, no? Sinasabi ko sa inyo, di ba? Pagod lang ng katawan. Kaya naman pala may dahilan eh.
Puson. Puson yata, <laughs> masa hindi naman siya.
Oo. Sige, Neng, ano yun?
Meron pa ako.
Wow, mali.
Oo, para makapaglinis na siya. Pero ayun ha, lagi niyong tandaan ha, ito yung sinabi ko sa inyo kanina.
Hmm.
Lagi niyong tatandaan na lahat tayo may kanya-kanyang paniniwala. Pero ang pinaka-importante pa din sa lahat, sa kanya.
Silo.
Okay? Huwag niyong kakalimutan lagi magdasal kung saan kayo pupunta ha.
Oh.
Sige, nanay,
Okay po.
Huwag mo din kakalimutan magdala ng ganyan.
maglinis ka na doon.
Go na!
<laughs>
Kababaeng tao, wala laging dalang ganyan eh.
<laughs>
Malay ko po.
Wrong timing pala eh.
Kung ano-ano nang nangyari sa atin.
Sige na, samahan niya na siya.
May padala.
Kaya pala
Oo.
Sige po, sir.
May
kanina pa hinahabol ng langaw eh.
Kayo.
<laughs>
Nakikilaan po, sir. Thank you po.
Kanan.
Oo.